Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Matagumpay na na-turn over sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang anim sa pitumpu't limang heavy equipment grant mula sa Japan Government ngayong araw, September five, twenty twenty-five sa Office of the Chief Minister Grounds sa loob ng Bangsamoro Government Center, Cotabato City. Isang non-project grant aid para sa economic at social development na nagkakahalaga ng nine hundred fifty-seven million yen o three hundred sixty-seven million six hundred fifty-six thousand two hundred forty and sixty cents ang naturang equipments na personal na ibinigay ng Japan Government sa, pamamahala, sa pamahalaan ng Bangsamoro sa katauhan ni Ambassador of Japan to the Philippines, Endo Kazuya. Malugod naman itong tinanggap ni Assistant Senior Minister Abdullah Kusain bilang kinatawan ng B A R M M Government na labis na nagpasalamat sa mga tulong na ibinahagi ng Japan Government. Dinaluhan ng mga kawani mula sa iba't ibang B A R M ministries, offices at agencies ang naturang seremonya na nagpamalas ng mainit na pagsalubong sa ambasador. Inaasahan na sa pamamagitan ng mga natanggap na tulong ay mas mapapalago at mapapadali pa ang proseso ng mga pagsasagawa ng mga proyektong makakabawas sa malalang epekto ng kalamidad, pagpapayabong ng mga infrastruktura at pagpapatibay ng mga kalsada sa rehiyon ng Bangsamoro. Sa kabuuan, anim pa lamang sa pitumpu't limang bilang ng heavy equipment grants ang nai-turnover sa Bangsamoro Government. Ang naganap na turnover ceremony ay isang simbolo ng umiigting at tumitibay na koneksyon, tiwala at relasyon sa pagitan ng Japan Government at gobyerno ng B A R M M. Bilang bahagi ng selebrasyon ng ika one hundred twenty-fifth anniversary ng Civil Service Commission, muling isinagawa ng C S C for B A R M ang matagumpay na Government Job Fair nito kahapon, September four, twenty twenty-five sa K C C Convention Center, Cotabato City. Ang detalye sa report ni Carmina Caming.
Sa temang Bawat Kawani, Lingkod Bayani, Puso, Dangal at Galing para sa Bayan, matagumpay ang isinagawang job fair ng Civil Service Commission for BARMM sa Cotabato City. Ang naturang aktibidad ay isang taunang inisyatiba ng C S C na naglalayong makapaghatid serbisyo at makapagbigay oportunidad sa mga mamamayang Pilipino na patuloy na naghahanap ng trabaho. Inilahad ni Attorney City Amera Manalaw, Attorney three ng Anti-Red Tape Unit at Concurring Acting Attorney five ng Legal Services Division ng C S C for BARMM, ang kahalagahan ng aktibidad at ang positibong mensahe nito sa mga mamamayang Bangsamoro.
So ang relevance po talaga is uh, right now, no, September is the uh, Philippine Civil Service Anniversary and it's already one hundred twenty-fifth um, Civil Service Anniversary. So ang pinaka-relevance po nito is of course para po makapag-recruit pa tayo ng uh, people to enter the civil service, government service, and help us in the nation building po. So aside from it's also a way of celebrating the Philippine Civil, Ser- Civil Service Anniversary, we're also providing opportunities po sa ating mga job seekers to enter the government service. So in behalf of the C S C for BARMM po, sa lahat ng Bangsamoro, uh, to the Bangsamoro people, no, not just the job seekers, not just sa mga nakaupo right now na sa government service, no, I hope we uh, honestly and with integrity uh, practice yung moral governance, no, in uh, not just in our career, not just in our work, but in our day-to-day living po.
Inaasahan na sa pamamagitan ng job fair ay mabibigyan ng oportunidad sa trabaho ang mga job seeker. Nagpapasalamat naman ang mga job seeker sa mga ganitong uri ng aktibidad upang makapaghanap ng trabaho.
Magandang opportunity po ito sa ating mga job seekers and also sa mga fresh grads sa C S eligible po. Lalong-lalo na mahirap din po ngayon na maghanap ng work. So we are very thankful po sa C S C BARMM na nagkaroon po tayo ng ganitong opportunity sa ating, um, sa Cotabato po.
Ito yung napakagandang program, especially ng Civil Service Commission, kasi nga nabibigyan ng opportunity yung mga job seeker katulad ko and also yung mga taong hindi pa masyado na-experience yung work. Kaya I am very thankful for this program which is given by the Civil Service Commission, which is lahat or lahat ng mga job seeker or new mga new graduates is mabigyan ng opportunity makapag-work po. And very thank you for that.
Um, this uh, job fair is a very good platform to, to uh, bridge the gap of employment for job seekers. So this is a, actually a good platform, no, to reach our job seekers and ensure the, them in get in landing the good job they deserve.
Ang Government Job Fair twenty twenty-five na inilunsad ngayong araw ay mistulang simula ng pagbabago sa buhay ng bawat aplikanteng naghahangad ng marangal at maayos na trabaho. Sa taong ito, dito sa Cotabato City, isinagawa ng C S C for BARMM ang naturang aktibidad na magsisilbing katuparan sa pangarap ng hindi man lahat, ngunit karamihan ng mga job seekers. Mula dito sa K C C Convention Hall, Cotabato City, Carmina Camid, B I O News.
Formal nang nagtapos sa isang graduation ceremony ang kauna-unahang batch ng graduates ng Madrasa for Health Workers Program nito lamang September one, twenty twenty-five sa pangunguna ng Integrated Provincial Health Office o I P H O Tawi-Tawi. Sa kanilang pagtamat o graduation ceremony na may temang Seeking Knowledge is Obligatory Upon Every Muslim, buong pagmamalaking binati ni Bangsamoro Health Minister Doctor Kadil M. Sinolinding Junior ang seven hundred forty na nagtapos ng programa at ng kursong Arabic. Ang I P H O Tawi-Tawi ang unang tanggapan sa rehiyon na nagsagawa ng kursong madrasa para sa mga health worker at isinama ito sa kanilang mga serbisyong pangkalusugan. Ang Ibada Friendly Hospital ay isang pasilidad pangkalusugan na isinasaalang-alang ang mga prinsipyong Islamiko upang matugunan ang relihiyoso at espiritual na pangangailangan ng mga pasyenteng Muslim. Layunin ng programang ito ng Ministry of Health na makalikha ng isang mahabagin at holistikong kapaligiran sa pasilidad pangkalusugan. Ang kursong ibinigay ay panandalian ngunit malalim at nagturo ng pagbabasa, pagsusulat at mga batayang kaalaman sa pananampalatayang Islam. Sa kabuuan, ang mga nagtapos ay kinabibilangan ng mga doktor, nurse, midwife at health volunteers mula sa I P H O, mga rural health units at mga barangay health units. Ang kurso ay isinagawa tuwing katapusan ng linggo sa loob ng tatlong oras, bawat session sa loob ng anim na buwan. Sa pagtuturo ng mga guro ng Islam at mga ulama na inaprubahan ng mufti ng lalawigan. Nagbigay rin ng mensahe si Sheikh Sabudin Abdurrahman, Chairman at kalihim ng National Commission for Muslim Filipinos. Ayon sa kanya, ang pagtatapos na ito ay konkretong patunay ng moral governance na nakabatay sa Islamikong prinsipyo. Sa pagtatapos, muling tiniyak ni Doctor Sinolinding ang supor- suporta ng Ministry of Health at ng kasalukuyang pamahalaan sa pamumuno ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua para sa mga programang pangkalusugan na magpapapatat-, magpapatatag at magpapalusog sa bawat Bangsamoro.
Isinagawa ng Project TABANG ang validation activities kasama ang isang kooperatiba sa Barangay Pantud, Lebak bilang bahagi ng livelihood component nito. Layunin ng proseso ang pagtukoy at pagsusuri ng mga kooperatiba na maaaring makatanggap ng agricultural inputs upang mapalakas ang kanilang kooperasyon at suporta ang kabu- at masuportahan ang kabuhayan ng mga magsasaka. Patuloy na pinalalawak ng Project TABANG ang serbisyo nito hindi lamang sa loob ng Bangsamoro Region kundi maging sa mga karatig lugar na nangangailangan ng tulong bilang pagpapakita ng malasakit at pagsasabuhay ng moral governance. Umabot sa thirty-five na kababaihang boluntaryo mula sa iba't ibang komunidad sa Bangsamoro Region ang sumailalim sa serye ng pagsasanay na pinangunahan ng Ministry of Social Services and Development hinggil sa paralegal work, dokumentasyon at pag-uulat ng mga kaso ng violence against women and children at gender-based violence nito lamang September three to four sa lungsod ng Cotabato. Layunin ng dalawang araw na workshop na ito na suriin at palalimin ang naunang kaalaman ng mga volunteers matapos nilang dumaan sa pangunahing pagsasanay noong June seventeen to nineteen, twenty twenty-five. Kasama rin sa aktibidad ang twenty-eight social workers mula sa M S S D na kumakatawan sa kani-kanilang mga lalawigan. Tinuruan sila ng tamang pamamaraan sa pagtulong sa mga biktima ng karahasan, lalo na ang kababaihan at mga bata. Ang Paralegal Volunteers Program ay inisyatibo ng M S S D sa ilalim ng Women's Welfare Program na layuning palakasin ang tugon ng komunidad laban sa gender-based violence. Binibigyan nito ng kaalaman at kasanayan ang mga kababaihan sa larangan ng paralegal na gawain upang maging mas epektibo ang paghawak ng mga kaso ng karahasan sa kanilang mga lugar. Ayon kay Faida Ensana, focal person ng Women's Welfare Program, mahalaga ang papel ng mga paralegal volunteer sa pagtukoy ng mga biktima at sa sitwasyong madalas na hindi naaabot ng mga opisyal na mekanismo. Binigyang diin din ni Sandra Makakuha, hepe ng Protective and Social Welfare Div- Division, na ang tunay na sukatan ng tagumpay ay kung paano ito maisasabuhay. Pinangungunahan ng M S S D ang programang ito upang suportahan ang kababaihan sa pagharap sa sistema, sistematikong diskriminasyon, paghilom ng sugat ng karahasan, at pagbabalik sa lipunan na may dignidad at layunin.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot ng pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapano- mapapanood niyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako si Micaela Awal ng Bangsamoro Information Office, naghahatid sa ba- ng balita sa ngalan ng Serbisyong Publiko at Moral Governance. Maraming salamat po at pagpalain ng Bangsamoro.